Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso 20, 2025. Ngayon, habang sumasalubong tayo sa isang mahalagang pagbabago ng panahon, may mararamdaman kang kakaibang sigla sa paligid mo, isang pakiramdam ng panibagong simula at muling pagbangon. Ang araw na ito ay puno ng sariwang enerhiya na tila nagsasabi sa iyo na ngayon na ang tamang pagkakataon upang magbukas ng bagong kabanata sa iyong buhay. Mararamdaman mo ang pagnanais na gamitin ang enerhiyang ito upang yakapin ang mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Pag-isipan kung paano ang kalikasan ay muling nabubuhay tuwing panahon ng tagsibol. Sa bawat usbong ng mga dahon at bulaklak, may paalala na laging may pag-asa at bagong simula pagkatapos ng madilim na mga araw. Tulad ng mga puno na muling nagsasanga at namumukadkad, ikaw rin ay may kakayahang lumago at magbago tungo sa isang mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang pag-usbong ng mga halaman ay paalala na kahit anong pagsubok ang naranasan mo noon, palagi kang may kakayahang magsimula muli at makahanap ng panibagong direksyon. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong sarili. Ano ang mga pangarap na matagal mo nang nais abutin, ngunit tila naisantabi na? Anong mga landas ang nagbibigay sa iyo ng tuwa at sigla sa tuwing iniisip mo ito? Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang sumubok ng bago, isang bagong proyekto, bagong hilig, o bagong relasyon na maaaring magbigay ng kasiyahan sa iyong puso. Bilang isang Aries, likas sa iyo ang pagiging palaban at malakas ang loob sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Karaniwan ay umaasa ka sa iyong sariling lakas at kakayahan upang maabot ang iyong mga pangarap. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na subukan ang ibang pamamaraan, isa na nangangailangan ng pagyakap sa iyong emosyonal na bahagi. Sa halip na puro aksyon lamang, subukan mong pagtuunan ng pansin ang iyong nararamdaman. Kapag sinunod mo ang tinig ng iyong puso, mas magiging malinaw sa iyo kung aling direksyon ang tunay na magbibigay ng kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay.
Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang ipakita ang iyong malikhaing bahagi. Madalas ay nahuhulog ka sa pagiging praktikal at mabilis sa pagkilos, ngunit ngayon ay isang magandang panahon upang hayaang umagos ng malaya ang iyong imahinasyon. Subukan mong magpinta, sumulat, o gumawa ng bagay na nagpapahayag ng iyong damdamin. Hindi kailangang maging perpekto ang iyong likha, mahalaga lamang ay maibuhos mo ang iyong emosyon sa paraang magbibigay sa iyo ng kalinawan at kagaanan ng loob. Ang pagiging mapaglaro ay isa rin sa mga susi upang maging maaliwalas ang araw na ito. Madalas ay sobrang seryoso ka sa mga bagay-bagay, ngunit ngayong araw ay hinihikayat ka na magpakasaya. Ang simpleng pagtawa, pagsubok ng bagong bagay, o pakikipag-usap sa mga kaibigan ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang makahanap ng solusyon sa mga bagay na matagal mo nang pinag-iisipan. Ang enerhiyang bumabalot sa araw na ito ay magpapalakas pa sa iyong mga likas na talento. Huwag kang matakot na ipakita kung sino ka at kung ano ang kaya mong gawin. Sa pagyakap mo sa iyong sarili, mas madali mong mahahanap ang kumpiyansa upang ipahayag ang iyong mga ideya at adhikain. Ngayon ay magandang araw upang makipag-ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay o mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman, maging ito ay sa pamamagitan ng salita o kilos, ay magbibigay ng positibong epekto hindi lamang sa iyong emosyon, kundi pati na rin sa mga taong pinapahalagahan mo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay pula. Ang pula ay sumasagisag ng lakas, tapang, at determinasyon. Sa pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, mas madarama mo ang sigla at kumpiyansa upang harapin ang mga pagsubok at grabeng oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 7, at 18. Ang tatlo ay simbolo ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili, isang paalala na sa bawat ideyang mayroon ka, may kakayahan kang gawin itong makatotohanan. Ang 7 ay nagdadala ng espiritual na liwanag at mas malalim na pag-unawa sa mga bagay na tila mahirap intindihin. Samantalang ang 18 naman ay sumasagisag sa lakas ng loob upang magsimula muli, gaano man kahirap ang iyong pinagdaanan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang gumawa ng bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaaring ito ay pagluluto ng bagong putahe, paglalakad sa parke, o simpleng pakikinig sa iyong paboritong musika. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, mas madarama mo ang positibong enerhiya na nagbibigay lakas sa iyong araw.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang lahat ng mga bagay na nagpasaya sa iyo at nagbigay sa iyo ng inspirasyon. Ang bawat ngiti, halakhak, at tagumpay na iyong naranasan ay patunay na ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Tandaan na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay lumalapit sa mga pangarap na matagal mo nang minimithi. Panghawakan mo ang sigla at inspirasyon ng araw na ito, at gamitin ito bilang gabay sa mga susunod na araw. Ano man ang iyong haharapin, tandaan na ikaw ay may lakas, tapang, at kakayahan upang lampasan ito. Yakapin mo ang mga pagbabago at gamitin ang araw na ito bilang paalala na sa bawat pagtatapos ay may bagong simula na naghihintay sa iyo, isang simula na puno ng pag-asa, tagumpay, at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.